Sa pagpapatuloy ng ating recap, makalipas ang kaunting sandali, muling nagtungo si Kenichi upang makipagkita kina Mo at Primate. Ang layunin niya ay maibenta ang asin at asukal para sa magandang kita. Sinubukan ni Mo ang kalidad ng asukal, at labis siyang nasiyahan dito. Gayunpaman, hindi niya ito mabibili kay Kenichi dahil ang estado ay may eksklusibong karapatan sa asin at asukal. Kung bibilhin ito ni Mo mula sa hindi autorisadong source, tiyak na mapapahamak siya. Sa kabila nito, masaya si Mo dahil ang mga alahas na naibenta ni Kenichi sa kanya noong nakaraan ay mabenta ng husto. Gusto niyang bumili ng mas marami pa agad-agad. Ang karagdagang mga alahas na ibinenta ni Kenichi ay nagdala sa kanya ng labinlimang gold coins, na katumbas ng humigit kumulang tatlong milyong yen. Ngayon, sapat na ang pera niya upang bilhin ang log cabin na nakita niya sa tindahan. Sa totoo lang, hindi pa rin makapaniwala si Kenichi na may buong cabin na binibenta sa tindahan, at sa halagang one point seven milyong yen lamang. Parang napakaganda para maging totoo, pero hindi palalampasin ni Kenichi ang pagkakataon. Kaya't binili niya ang log cabin. Sa kasamaang palad, tila ang cabin na ito ay galing sa aya dahil nang bilhin niya ito, nabagsakan siya ng tambak ng kahoy na tabla at mga tagubilin na hindi niya maintindihan kung paano sundan. Binasa niya ang mga tagubilin ng mano-mano, at gaya ng kanyang inasahan, magiging napakahirap ang pagbuo ng cabin na ito. Pero dahil binayaran na niya ito, wala siyang magagawa kundi tapusin ito. Habang nagsisimula si Kenichi sa konstruksyon, napadaan ang mga beast folk na tumulong sa kanya noon. Bilang pasasalamat, nagkusang loob silang tumulong kay Kenichi sa pagbuo ng cabin. Lumipas ang ilang linggo, at dahil sa tulong ng beast folk, nagawa ni Kenichi na makapagpatuloy ng maayos sa konstruksyon habang bukas pa rin ang kanyang tindahan. Sa loob lamang ng halos isang buwan, natapos din ang cabin. Lubos ang pasasalamat ni Kenichi sa Beast Folk kaya't nag-organisa siya ng isang masayang barbecue party bilang pasasalamat. Gayunpaman, kahit natapos na ang cabin, marami pa rin siyang kailangang gawin, tulad ng pagpipinta ng mga dingding at bubong, at pagbuo ng sariling sistema ng kuryente. Umabot pa ng isa pang buwan bago niya tuluyang naisaayos ang lahat ng pangangailangan. Nang matapos ang lahat, ang bahay ni Kenichi ay ganap ng self-sufficient. Naglagay siya ng bakod sa paligid ng kanyang bahay at farm, at para sa kuryente, nagtayo siya ng ilang solar panels. Sa wakas, nang matapos niya ang kanyang dream home, ang unang ginawa ni Kenichi bilang selebrasyon ay ang mag-enjoy sa isang mainit na paliguan. Bagamat kailangan pa ni Kenichi na alamin kung paano magkakaroon ng indoor plumbing, kinailangan niyang gumawa ng ilang bike trips para punuin ang kanyang paliguan. Kinaumagahan, bumalik si Kenichi sa inn upang ipaalam kay Elia na natapos na niya ang kanyang forest cabin, kaya hindi na siya mananatili sa inn na iyon. Medyo nagulat si Elia dahil hindi niya akalain na seryoso si Kenichi nang sabihin nitong magtatayo siya ng bahay sa gitna ng kagubatan. Pero masaya rin siya para kay Kenichi dahil natupad nito ang isa sa kanyang mga pangarap, kahit pa nangangahulugan ito na hindi na sila magkikita ng madalas.
Kinabukasan, nagising si Kenichi sa kanyang cabin, dahil napakaganda ng panahon, naisipan niyang lumabas at kumuha ng litrato ng mga bulaklak sa paligid. Subalit, ang kanyang maliit na pag-e-enjoy ay biglang naputol nang muntik na siyang tamaan ng palaso. Sa sobrang gulat, nahulog si Kenichi sa kanyang bisikleta. Mas lalo siyang natakot nang may sunod-sunod pang palasong pinakawalan sa kanya, kaya't mabilis siyang nagtago sa likod ng puno. Ang mga nagpapakawala ng palaso ay ilan sa mga bagong beast folk na naninirahan din sa kagubatan. Sa kanilang depensa, nasa kalagitnaan sila ng pangangaso kaya't instinctive nilang inatake si Kenichi, iniisip na maaaring isang banta siya. Kahit na napagtanto ng mga beast folk na si Kenichi ang tao na nagtayo ng bahay sa kagubatang ito, hindi nila ito inintindi at nagpasya pa rin silang patayin siya. Walang ideya si Kenichi kung bakit siya inaatak ng mga beast folk, pero hindi niya hahayaang gawin nila ang gusto nila ng walang laban. Kaya't kinuha niya mula sa kanyang inventory ang kanyang slingshot at nagsimula siyang gumanti. Nagulat ang mga beast folk dahil hindi nila inasahan na lalaban ng isang mahina nilang akala na tao. Nagkaroon sila ng pagdadalawang isip nang magtapon si Kenichi ng fireworks sa kanila at inilabas pa ang kanyang excavator. Wala nang balak ang mga beast folk na maghintay para malaman kung ano ang kayang gawin ng makinang iyon, kaya tumakbo silang lahat palayo. Naiwang nagtataka si Kenichi kung ano ang nangyari at bakit siya inatake. Habang nagmumuni-muni, bigla niyang napansin ang isang sugatang hayop na umiiyak sa sakit malapit sa base ng isang puno. Ang hayop, isang pusa, ay tinamaan ng palaso sa paa. Tila hindi na ito tatagal pa kung walang gagawin si Kenichi. Nilapitan niya ang pusa, pero hindi ito nagtitiwala sa kanya kaya't nagngangalit ito habang siya'y papalapit. Ayaw ni Kenichi na makagat, kaya't gumastos siya ng kaunting pera upang bumili ng cushion armor, sakaling subukang kagatin siya ng pusa. Ngunit nang subukan niyang alisin ang palaso, halos hindi man lamang lumaban ang pusa, marahil dahil naubos na ang lakas nito. Dahil dito, mas madali na para kay Kenichi na gamutin ang sugat ng pusa. Bumili si Kenichi ng bote ng alkohol upang linisin ang sugat at pagkatapos ay naglagay siya ng antibiotic cream. Napangalagaan na niya ang sugat ng pusa, ngunit walang kasiguruhan na mabubuhay ito sa labas kung mag-isa. Dahil dito, nagpasya si Kenichi na dalhin ang pusa pabalik sa kanyang bahay. Naglatag siya ng kumot para sa pusa upang makapagpahinga ito, pero hindi pa rin ito gumagalaw mula nang gamutin niya ito, kaya't nagsisimula na siyang mag-alala. Wala pa siyang nakikitang vets mula nang dumating siya sa bayan na ito, pero baka may uri ng healing magic na maaaring makatulong. Kaya't nagpunta siya sa wizard upang magtanong. Matapos pakinggan ng wizard ang kwento ni Kenichi, napagtanto nito na ang nakita niya ay isang bobcat. Gayunpaman, hindi maintindihan ng wizard kung bakit pagugustuhin ni Kenichi na pagalingin ang hayop, samantalang madali naman itong patayin at ibenta ang balahibo nito para sa malaking kita. Mukhang hindi makakatulong ang wizard, kaya't bumalik si Kenichi sa labas.
Habang papalabas si Kenichi, napadaan si Miley at bigla siyang tumalon kay Kenichi, sinimulang amuyin ang paligid niya. Naamoy niya ang scent ng bobcat, at dahil ang kanilang lahi ay itinuturing ang mga bobcat bilang mensahero ng Diyos, labis siyang natuwa at nais niya itong makita ng personal. Sinundan ni Miley si Kenichi pabalik sa bahay, at nang makita niya ang bobcat, agad niyang napagtanto na ang sugat nito ay gawa ng dog beast folk. Dahil dito, nagbitaw si Miley ng sumpa na gagantihan niya ang mga ito. Samantala, tila mas bumubuti na ang kalagayan ng bobcat, pero patuloy nitong sinusubukang dilaan ang sugat nito. Dahil dito, napilitan si Kenichi na maglagay ng cone sa ulo nito. Humanga si Miley sa kakayahan ni Kenichi pagdating sa pangangalaga sa kalusugan, kaya tinanong niya si Kenichi kung isa ba siyang doktor. Sinagot ito ni Kenichi na hindi siya doktor, pero may kaalaman siya sa first aid. Bilang pasasalamat sa pagliligtas ni Kenichi sa bobcat, nagpunta si Miley sa labas para manggaso at nakakuha siya ng bird meat para kay Kenichi. Nang dalhin niya ito pabalik, inihaw ni Kenichi ang karne para sa kanilang hapunan. Matapos kumain, sobrang pagod si Miley kaya't nakiusap siya kay Kenichi na payagan siyang magpalipas ng gabi sa kanyang bahay. Tinanong siya ni Kenichi kung okay lang na iwanan niya ang trabaho niya para manatili rito, pero sinabi ni Miley na mas iniisip niya ang kalagayan ng bobcat kaysa sa trabaho ngayon. Pumayag si Kenichi na manatili si Miley sa gabi, pero sinabi niya na isa lang ang kama niya. Dahil dito, iminungkahi ni Miley na magtabi na lang silang dalawa. Sa huli, natulog sila ng magkatabi, at nauwi si Miley sa ibabaw ni Kenichi. Makalipas ang ilang araw, mukhang bumubuti na ng husto ang kalagayan ng pusa. Dahil dito, nagpasya si Kenichi na magsimula ng magtrabaho sa kanyang farm. Bagamat kaya niyang bilhin ang mga seedlings at mga kagamitan para sa farm, kailangan pa rin niyang pag-isipan ang tungkol sa problema niya sa tubig. Ang pagpunta sa ilog tuwing kailangan niyang diligan ang mga pananim ay magiging sobrang abala. Ang unang naisip niya ay magtayo ng isang well na may pump, pero ipagpapaliban niya ito hanggang bukas dahil masyado siyang pagod para gawin ito ngayon. Natulog siya ng maaga, ngunit kinabukasan, nagising siya sa bigat ng bobcat na tumalon sa kanyang tiyan. Kahit masakit iyon, masaya si Kenichi na makita ang bobcat na puno ng sigla. Tinanggal niya ang cone sa ulo nito at pinakawalan na ito pabalik sa kagubatan upang ipagpatuloy ang natural nitong buhay. Ngayon, tungkol naman sa problema ng tubig, nagpasya si Kenichi na magpahinga muna mula sa pagbubukas ng kanyang tindahan upang makapagtrabaho sa balon. Gumawa siya ng butas sa lupa at nag-install ng isang electric pump, kaya't ngayon ay mayroon na siyang madaling access sa sariwang tubig anumang oras na kailangan niya. Bilang selebrasyon, nagsimula siyang punuin ang kanyang paliguan upang makapagbabad. Ngunit bigla niyang narinig si Primula na tinatawag siya. Nagulat siya na makita ito roon. Ipinaliwanag ni Primula na dahil hindi niya binuksan ang kanyang tindahan sa araw na iyon, nag-alala siya. Sinabi pa ni Miley sa kanya ang tungkol sa log cabin ni Kenichi, kaya't nagpasya siyang bisitahin siya.
Namangha si Primula na naitayo ni Kenichi ang lahat ng ito ng mag-isa, pero bigla niyang napansin ang higanteng excavator na nasa tabi ng bahay ni Kenichi. Kaya tinanong niya ito kung para saan iyon. Ayaw ni Kenichi na ipaliwanag pa kung paano gumagana ang excavator, kaya't sinabi na lang niya na ito ay isang summon familiar para gawing simple ang usapan. Lubos namang naniwala si Primula, pero ngayon iniisip niyang marunong si Kenichi ng magic. Hiniling ni Kenichi na huwag sabihin ni Primula ang tungkol dito kahit kanino pagbalik niya sa kanilang lugar. Ngunit sa ganitong oras ng araw, malamang nasarado na ang city gates, kaya't hindi na makakauwi si Primula. Alam na ito ni Primula, kaya't balak na talaga niyang magpalipas ng gabi kay Kenichi. Kahit pa binalaan siya ni Kenichi na isa lang ang kama niya, sinabi ni Primula na ayos lang iyon. Habang nag-uusap sila, napansin ni Primula ang bar aisle sa likod ni Kenichi, kaya tinanong niya kung para saan iyon. Ipinaliwanag ni Kenichi na iyon ay para sa isang hot bath, kaya't nasabik si Primula at nakiusap na subukan ito. Pagsapit ng gabi, pinainit ni Kenichi ang tubig sa bar aisles, at nang makapasok si Primula, sobrang nasiyahan siya sa mainit na pakiramdam nito. Ngunit dahil nasa gitna sila ng kagubatan, medyo kinabahan si Primula at tinawag niya si Kenichi. Sinabi ni Kenichi na nasa kabilang panig lang siya ng pader, pero sinabi ni Primula na mas makakaramdam siya ng ginhawa kung makikita niya si Kenichi ng harapan. Matapos niyang maligo, binigyan siya ni Kenichi ng isang bathrobe para isuot, at napahanga si Primula sa init at ginhawang dala nito. Dahil dito, nakiusap si Primula kung maaari niya itong bilhin. Sinabi ni Kenichi na hindi iyon binibenta, pero dahil sa patuloy na pakiusap ni Primula, pumayag na rin siyang magbenta ng ilang piraso. Pagkatapos, binigyan siya ni Kenichi ng isang nightgown para isuot sa pagtulog, at halos hindi makapaniwala si Primula sa dami ng magagandang produkto na meron si Kenichi. Sigurado siyang kung magpapatuloy si Kenichi sa kanyang negosyo, magiging isa siya sa pinakadakilang merchant sa buong kaharian. Gayunpaman, hindi interesado si Kenichi sa layunin na maging tanyag na merchant, dahil tiyak na magdudulot iyon ng problema kung mapansin siya ng mga nobles sa lugar. Ang nais lang niya ay mamuhay ng tahimik at kumita ng sapat na pera para maging komportable. Nangako si Primula na gagawin niya ang lahat upang tulungan si Kenichi na mapanatili ang tahimik niyang buhay. Makalipas ang kaunting sandali, natulog na sila, pero ayaw ni Kenichi na maulit ang nangyari kay Miley, kaya't nagpasya siyang bumili ng pangalawang kama para kay Primula sa gabing iyon upang maiwasan ang anumang nakakatawang insidente. Samantala, sa kampo ng mga outlaws, mukhang nakatanggap si Shaga ng isang trabaho mula sa isang napakahalagang tao.
Mukhang magkakaroon ito ng malaking problema sa hinaharap. Kinabukasan, dinala ni Kenichi si Primula pabalik sa kanilang lugar, at habang naroon siya, naisipan niyang makipag-usap kay Mo tungkol sa mga bathrobe na hiniling ni Primula. Natuwa si Mo sa kakaibang tela nito at naisip niyang magiging mabenta ito. Dahil nasa usapan na rin sila, binuksan ni Kenichi ang posibilidad ng pagbebenta ng mas spicy na produkto. Bagamat mukhang interesado si Primula, agad na tinanggihan ni Mo ang ideya. Biglang pumasok si Margaret sa silid upang dalhin kay Mo ang mga ledger na hiningi nito. Dahil mukhang interesado si Kenichi, ipinaliwanag ni Mo na abala siya sa pagre-rewrite ng mga lumang ledger dahil ang Empire ay kamakailan lamang nagpakilala ng isang bagong sistema para sa pagsubaybay sa mga benta na tinatawag na double entry bookkeeping. Nagulat si Kenichi dahil ang double entry system ay pangkaraniwan na sa Japan. Ito rin ang nagpaalala sa kanya ng sinabi ni Mo tungkol sa pagbilis ng pagkalat ng impluwensya ng Empire dahil sa mga bagong imbensyon mula sa isang partikular na tao. Sa katunayan, sinabi ni Mo na susubukan niya ang isa sa mga pinakabagong imbensyon ng taong iyon, at sa sorpresa ni Kenichi, iyon ay isang pitcher pump. Dahil dito, lalong tumibay ang hinala ni Kenichi para sa isang tao na makaimbento ng pitcher water pump ng ganoon kadali, kinakailangang may kaalaman na ito sa teknolohiya. Ibig sabihin, maaaring may iba pang tao mula sa Japan na napadpad sa mundong ito. Bahagyang nag-aalala si Kenichi, dahil mukhang nagkaroon siya ng posibleng kompetisyon. Sa mga sumunod na araw, paminsan-minsan ay dumadalaw si Primula kay Kenichi at nagpapalipas ng gabi sa kanyang bahay. Pero espesyal ang gabing ito dahil bukas ay aalis si Primula para sa isang supply run, kaya't hindi siya makakadalaw ng matagal. Tinanong niya si Kenichi kung mayroon pa siyang spicy nightgown, dahil gusto niya itong bilhin. Naitanong ni Kenichi kung may lalaki siyang sinusubukang akitin, at sinagot siya ni Primula na si Kenichi ang tinutukoy niya. Hindi alam ni Kenichi kung paano tutugon, pero iniisip niyang hindi tama na magkaroon siya ng ganoong klaseng relasyon kay Primula, lalo na't kaibigan niya si Mo, at siguradong hindi papayag si Mo na masangkot si Primula sa isang matandang katulad niya. Gayunpaman, sinabi ni Primula na may pahintulot na siya mula sa kanyang ama, kaya't hindi ito magiging problema. Kahit na ganoon, iniisip pa rin ni Kenichi na masyado siyang abala sa maraming bagay sa kasalukuyan, kaya't hindi niya kayang pumasok sa isang relasyon ngayon. Hiniling niya kay Primula na ipagpaliban muna nila ang usapan tungkol sa relasyon. Naiintindihan naman ni Primula ang sinabi niya, pero hiniling niya na sana'y makatulog silang magkatabi sa iisang kama kahit isang beses bago siya umalis, kahit pasimpleng pagtulog lamang. Kinabukasan, nagkaroon si Kenichi ng hindi inaasahang bisita, isang knight. Laking gulat niya nang makita na ito pala ang lalaki na binentahan niya ng espada noong nakaraan. Ang pangalan nito ay Norse Ball, at ipinadala siya roon upang mag-imbestiga dahil may mga ulat tungkol sa isang kakaibang matandang lalaki na nakatira sa kagubatan.
Pero dahil kilala na niya si Kenichi, nagpasya siyang iulat na walang masama o kainahinalang nangyayari rito. Bago umalis si Norseball, ibinahagi niya kay Kenichi ang ilang balita na narinig niya kamakailan. May isang mage mula sa Empire na lumikha ng isang kakaibang condiment na tinatawag na mayonnaise at sa kung anong paraan, nagawa niyang talunin ang isang dragon gamit ito. Walang duda sa isipan ni Kenichi na ang misteryosong lalaking iyon ay isa ring taong nagmula sa Japan. Sa dami ng nagawa ng taong ito, nakaramdam si Kenichi ng kakaibang panghihina dahil parang napag-iiwanan siya. Ito ang pagtatapos ng episode tatlo. Huwag kalimutang mag-subscribe upang hindi mahuli sa susunod na bahagi.